Ghost Hunter 18.
Mga ka-hunter, inabot kami ng gabi dito.
Kakahanap namin dun sa ano, napakalaki ng buwan.
Delikado ngayon, bro.
Kaya nga.
Baka makarinig tayo ng ano ba, ng ano, ng aso ba, kahit na nandito tayo sa ano. Kasi yung aso pala, kahit saan yung gumagala. Tapos sila yung makakita palagi ng ano.
Malay natin, baka isa na yan sa hinahanap natin.
Yun, pwede din. Kasi maganyang aso din yan.
Kaya nga eh. So, pasensya na guys, ah. Inabot kami ng gabi sa kakahanap dun sa dalawang tumakbo kanina.
Bro, delikado to, bro. Baka nakapag ano na yan. Nakapag-report na yan.
Kaya nga.
So, mga ka-hunter.
Huwag kang kumpiyansa dyan sa ano, bro, ha? Dyan sa tumatahol na aso, bro.
Siyempre ano yan. Uy! La. La.
Yun, bro.
Wow.
Ano? Nasa taas, bro.
Nasa taas?
Oo, nasa taas ng puno.
Oh my goodness talaga. You know,
Nakita mo, bro?
Hindi. Nahirapan tayo na ano yan. Makita yan.
Ha?
Nahirapan tayo na makita yan. Nasa taas yan. So yun, mga ka-hunter, oh. Sana narinig na ano, narinig sa camera natin yung ano, yung boses kanina. Dalawa yun, bro, ah.
Ha?
Dalawa yun.
Oo.
Magkaibang ano.
Yung isa, parang nandito lang talaga yun eh.
Nasa ano? Yung isa parang nandun, no? Nandun sa may puno ng niyog.
Asan?
Baka nangungupras yun.
Tingnan natin.
Ha?
Tingnan natin.
Puntahan mo. Sama na ako.
Kay ka. Hindi talaga tayo pwede magkumpiyansa na ano, kahit na aso. Kasi alam na po natin na yan po yung ano din nila. Hala bro. Bro. May daan dito bro.
Ewan ko lang bro.
Ano? May daan no? Yun oh. Daan yan ah. Kasi ka parang dyan talaga yung kanina bro.
Di, nahanap ko yung ano bro eh.
Ha?
Nahanap ko yung boses dito kanina eh. Ano kaya yun?
Aswang yun bro.
Ha?
Yun ang aswang. At saka kapag gabi.
Ano, nakuha na natin yun bro, no?
Kapag gabi kasi bro, yung ano nila nasa itaas. At saka yun ang ano nila, ang ano din, yung material, nasa baba yan.
Kapag ganyan.
Oh. So yun mga kanter. Pwede asahan talaga natin na mayroong ano dito sa bandang baba, ha?
Wala akong makita bro. Wala akong makita eh. Pero panigurado ako na record ko yung ano, yung boses niya.
Yung boses, no?
Oo.
Sa akin, hindi ko sigurado kasi ano itong cellphone ko, para nitong ako, medyo bungol.
Naku, kaya pala.
Sin mga kanter, sana lang, hindi ako sigurado.
Bro, pabungol-bungol mamaya bro ha.
Pero dalawang magkaibang boses yun bro. Dalawa yun bro.
Bro. Bro.
Magkaiba.
Bro. Huwag kang pabungol-bungol mamaya ha.
Ha?
Huwag kang pabungol-bungol mamaya.
Ah, hindi. Pipilitin ko.
Ha? Bro ha?
Walang problema yan bro. Grabe yun ah. Nakakatindig balahibo talaga yung ano na yun. Patuloy tayo kasi hinahanap talaga ni Idol Jinic yung ano, yung kanina. Hindi yan makikita talaga bro.
Hindi ka nakikita bro.
Yung material na lang po yung makita. Oh, sa to? Yung material makita natin yun. Kasi mag-ingat tayo mga kanter. Tingnan natin yung paligid dito.
Saan kaya yun? No?
Hala, sa to?
Ha?
Saan na bro?
Asa?
Ano yan? Turaka to ba? Kana ning kuan bro?
Asa man?
Kana ni bukol ba? Sa mana?
Kana?
Saan na? Sanga dili? Kano?
Ewan ko din.
Ha? Yun oh. Sanga ba yan?
Hindi ako sigurado eh.
Hindi ah. Parang hindi ah. Hindi rin makita sa ano ko.
Ang init na ng flashlight ko bro.
Bulaos din itong flashlight ko. Yun, ganun din sa akin. Sobrang init.
Hmm?
Kaya lang nasira lang yun. Binalibag ng anak ko. Ang aga nagretiro ng flashlight na yun pa yung palagi kong ginagamit kasi ano ba, puti.
Puti.
Ito kasi ano yun, ice ito kasi yung color nito ice.
Manilaw-nilaw.
Oo, yung yellow ba?
Yan nga yung gusto ko eh.
Ice.
Mas gusto ko yung ganyan na ilaw bro kaysa doon sa puti.
Ayaw mo ba niyan, bro?
Madali maglubat.
Yung ganyan?
Malaki yung Malaki yung battery ba?
Tumatanggap ako ng ganyan, bro.
Battery sa truck sana yung ibigay, ilagay ko ha?
Tumatanggap ako ng ganyan.
Wala din akong flashlight. Kasi yung flashlight ko wala na din.
Yun lang.
Nasira. Ha! Ano yun, bro?
Ha? May tumawid?
Parang may inaano ko dyan, bro. Yun. Parang dyan, oh.
Ano, bro, mismo?
Sino? Yun, malaki pala yung buwan, no? Nakikita dito. Yun. Oh, hoy! My goodness. Wow.
Parang may dumaan sa likuran ko, bro.
Yun, oh, bro. Pakinggan mo, bro. Hoy, wow. Parang may aso na ano ba? La. Ganito ba talaga dito, bro?
Ha?
Na-experience mo din ito? Yung ano?
Oo.
Ha?
Oo.
Sobrang tagal na ko kasi ano, hindi na-experience to. Kasi noong una, upo na upo lang ako. Pero ngayon bumabalik tayo sa ano, sa yung bang parang field ma ano.
Yung camera natin.
Ah.
Blurred yung camera ko.
Sa akin din ako magtataka, blur talaga to.
Ang laki ng puno, bro.
Ha?
Ang laki ng puno ng mangga.
Mangga yan. Parang may kakaiba talaga dito, bro.
Ay, ano pala yan, bro?
Ha?
Mango float.
Oh my goodness. Baka may kondensada dyan.
Tapos ito, coconut float.
Ha?
Coconut float.
Ha? Parang may nakamasid sa atin, bro.
Ano tingnan mo dyan, bro? Baka may ginto dyan, bro.
May mga yapak dito, bro. Yun, oh.
Oo nga, no.
Yapak ko. Ha? Nandun, oh. Yun. Yapak ko. Nakapaa lang ito, ah.
Hmm?
Nakapaa lang. Yun, may ihi pa, oh.
Yeah.
Bago pa to, ah. Yun, oh.
Ano yun?
Sino mga kanter? May ihi pa. May yapak dito, yun, oh. May ihi. Marunong pala mangihi sila po.
Oo, malamang.
Sino mga kanter? Yun na portion na ano.
Ano yun?
Healthy to bro, healthy. Kasi kapag ano ito, nagka-diabetes to, maraming ano yan, maraming mamang.
Ano yun bro?
Uy, dalawa bro. Confirm talaga ito bro. You know?
Baka ano yan?
So, yung, di, kanina ba?
Baka,
Yung hinabol natin, baka dito yung tumatakbo talaga.
kaya nga, baka nga sa ano yun? Doon yun, hinabol natin kanina.
Baka nakaihi sila ba sa pagtakbo din?
Siguro.
Pero ibang ano yun, usapan nyo kasi araw yun.
Uy!
Wow. Ito gabi dilik. Ay.
Bro, alerto ka bro ha? Ha?
Sige, sige. Di, wala na. Nakakita na tayo ng ano. Yun.
Ha?
Ano na yun. Confirm na yun. Parang dito sila dumaan kanina. So, nasundan talaga natin. Agoy.
Saan tayo dadaan dito bro?
Takagi diri abay. Diyan banda. Sa taas.
Walang daanan dyan no?
Ha?
Walang daanan.
Ang pangpang naman dito. Kaya pala walang nag-uma dito. Uy. Ay bro.
Ayun o, ayun o.
May sumasakit sa taas bro. Mga kanter, may sumasakit sa taas.
Saan tayo dadaan ito bro?
Wala dito, hindi tayo makadaan dito. Walang ibang option.
Walang daanan ng ano eh.
Dito bro. Ay, walang daan dito. So, balik tayo nun bro. Pahinga muna tayo.
Ha?
Kanina pa tayo naglalakad. Dito talaga bro. Malaki talagang hinala ko dito bro. Yun o. Tsaka yun o. Ano nangyari sa camera ko bro?
Hmm. Bakit?
Yun o.
Loob. Ano nangyari dyan bro?
Sa flashlight ko siguro to bro.
Hmm. Ano nangyari dyan bro?
Bumabalud-balud yung kuha ng camera. Yun o, bumabalud-balud siya.
Mabalud-balud.
Bro, sa tingin mo, tama yung hinala ko.
Hmm. Hmm.
Dalawa kasi yan. Ano talaga yan? Parang ihi yan ba? Yun o. Dalawa, dalawa yun o.
Hmm.
Bago pa talaga to. Tapos may mga yapak dito na nakapaalang. Ay, pahinga muna tayo.
Pahinga muna tayo bro.
So yun mga kanter. Okay, papahinga lang muna kami. Pero siyempre distansya tayo kasi diyan lang muna ito muna. Camera ko.
Ano bro?
Bro, ihi muna ako saglit bro ha.
Ay. Ha?
Ihi muna ako saglit.
May ka rin? Sa LG nito ng nang ano ko bro?
Ha?
Ang flashlight ko, ang labo.
Bakit?
Ang labo ng flashlight ko.
Ha?
Malabo ang flashlight ko.
Paano naging malabo? Ang laki ng buwan ngayon bro.
Okay ka na?
No?
Ha?
Ang laki ng buwan ngayon.
Kaya nga.
Ay! Pagod bro. Pahinga muna tayo bro.
Ha?
Pahinga muna tayo. Medyo matagal na din ako hindi nakapagpahinga eh.
Ha?
Matagal na din ako hindi nakapagpahinga.
Kuya eh.
Happy mo lang.
Inaabot tayo ng gabi.
Yan. Ay. Ang lakas ng takbo ng ulap bro.
Ah.
Ang lakas tumakbo ng ulap. No?
Lakas yung ano, hangin. Sa taas ba?
Ah.
Problema dito.
Ingat ka dyan bro ha. Baka mahulugan ka ng ano dyan bro. Coconut float.
Ang problema nito kasi ano, yung ano ba tawag doon? Bilog ang buwan ba? Kabilugan ng buwan.
Bilog naman talaga yung buwan bro. Hindi naman, kailan ba yan nagiging square?
Ah. Yun lang din. Yun sa kabila.
No? Magtataka ako dyan kung magiging square yung buwan bro.
Ah.
<laughs> Magtataka ako dyan kung magiging square yung buwan.
So yun, dinaanan po talaga namin sa biro to kasi sobrang ano na talaga.
Eh, sobrang pagod eh.
Buti na lang may dalang kaunting baon.
Ha?
Yung biscuit, okay na yun.
Aray. Ayusin mo na ako bro.
Ah, ano mo na bro? Kasi ano ko, yung bag ko.
Ha? Ano nangyari dyan?
Nag-amoy dingdong na ako bro ba sa sobrang singot.
Kaya nga, ako nga rin eh. Nahirapan na rin ako sa kalisod. Eh, buhay. Napakapait.
Yusi ka muna.
Ayos ka lang bro.
Di, pagod yung naramdaman ko bro.
Oo, kasi matagal ka din hindi nakapag ano eh.
Ha?
Matagal ka din hindi nakapag ano.
Tagal na ako kasi hindi nakapag-explore ng ganito. Kasi yung exploration ko, puro ano ba, maritisan na lang to.
Nagla-live ka pa?
Ha?
Nagla-live ka pa?
Oo, pero minsan lang mag-live ako. Ano bro, simula nung ano, hindi na ako nag-live kasi nahirapan ako magbasa.
Nahirapan ka sa kalisod?
Nahirapan talaga ako magbasa, hindi ko mabasa lahat. Kasi yung nagko-comment is tatlo lang. Nahirapan ako yung mag-live ba na parang gapitok-pitok lang yung mata ko tapos walang comment.
Ganun nga din ako eh. Nagla-live nga ako. Nung huli kong live, dinilit ko na lang kasi nga wala eh. Walang ano. Masyadong ano.
Walang ano, walang kulay,
Parang hindi, walang ano, walang comment.
walang comment.
Oo.
Walang talaga.
Kaso,
Pero eh, hindi mo na ano siguro yun bro, baka ano ba. Yung pero marami nanonood, may nanonood.
wala din. Ah, ano lang, konti lang din.
Ay, ano yun, nakatitig lang yun sa'yo.
Ang sa akin lang din kasi, kaya ako nagla-live para may shoutout ko yung mga ano, gusto magpa-shoutout eh.
Tinitingnan yung pagkaano mo ba? Yun ang purpose din ko bro na ano ba.
Oo.
Kasi minsan din
Kaso wala naman.
kapag mag-video tayo, hindi naman natin ma-appreciate lahat. Kasi mayroon namang hindi nag ano. Ano yan bro? Naudlot yung ano bro.
Hindi na to makakagalaw bro.
Adi, wag lang ano, wag lang magkampante kasi ano pa yan. Yung buhay pa yan pero ano lang yan. Parang nabalian lang ba. Yung ano niya, yung queers niya, hindi na masyadong ano. Ano natin, anong gawin natin to?
Talian natin to.
Ha?
Ayan oh, humihinga pa pala eh. No?
Ano pa yan? Wala lang yung malay.
Eh, may tali ako dito.
Ha? Oh, yung tali pala. Buang nga eh, naminaw di sila tuwa di bay.
Ilang, kung na nasabtan pod.
Baka ano ba, baka pinagtawanan tayo. Na yun, napag-usapan natin kanina na konti lang yung manonood. Na ito yung live.
Kaya nga.
Baka na ano na ba? Sabi ko isa bro ba na ano ko bro. Sayang ito bro.
Ha?
Sayang ito.
Bakit? Bakit?
Malaki sana yung alho nito.
<laughs>
Sayang lang. Di ano yung landas, di ano, kayo yung ano sa landas nyo, di diyan ka na lang, diyan na lang kayo.
Ayos lang yun.
Ang gawin natin ito.
Tali natin to.
Ha?
Tali natin to.
Naalala ko tuloy itong ano na to. Parang ano ba, yung sa Dos Compañeros. Yung pa.
Ano yan?
Yung hindi makatakas ha.
Tayo mo bro. Kaya mo yan.
Ito yung pinaka-problema. Ah! Ah! Ate! Ah! Bugatag ka lang.
Hinimatay lang ba to bro?
Oh.
Ha?
Oh, ano pa yan? Eh!
Dito ka bro, pasandalin mo sa tuhod mo. Tali natin to bro. Gilid. Diyan ka sa kabila.
Ha?
Diyan ka.
Dito ko, sa pili ko.
Hindi, hindi.
Di makaya?
Oh. Napakalaking baboy daw mo nito.
Diyan sa nimo pag
Guyod, guyod, guyod. So yun, guys. Ayan. Ito yung tatanungin natin. Ito yung tatanungin natin, guys. Para malaman natin kung saan yung daanan papunta sa baryo nila guys, no?
Ang
Dun sa baryo ng mga aswang guys.
Bigla na lang lumusob oh.
Ito yung pipigain natin. Para makuha natin yung ano guys. Yung sadya natin na ano, yung mutya na ginagamit nila panggamot sa mga kasamahan nila.
So ito yung mga kantirada na lang.
Gaya nito, yung nadali namin ngayon.
Antayin natin kung ano yung plano ni Jinik, no? Nakasama natin.
Gagamutin din nila ulit ito.
Kung ano yung balak niya, plano niya.
Kaya yun yung mission natin.
Yun ang gagawin natin.
Kukunin natin yung gamit nila na ano guys, na mutya guys, no?
Pagpasensya niyo po sana.
Kung anong klaseng mutya yun.
Pero biglaan eh, nakikinig pala.
So yun yung gagawin natin.
Kaya
So ito yung pipigain natin ngayon para malaman natin kung saan ang daanan papunta sa baryo nila o sa nayon nila guys, no?
nasa paligid lang pala no. Kaya tama yung hinala ko na may dalawang ihi kanina dyan. Oh. Tsaka nakapaa lang. So ito nakapaa sila. Kaya yan ako muna kung ano yung desisyon ni Idol Jinik dito.